Ayan, so welcome back po, no, dito sa The Enrica YouTube channel. Well, mabilisan lamang po, no. Meron po tayong gustong itopic dito, no, dalawa. Una, yan pong pagsagot ni Attorney Harry Roque yan po sa kanyang sa inuugnay po sa kanya yung POGO, no. Siya daw ang legal counsel, no, ng POGO. Lucky Star 99. And then, ito pong tila pag ano ni VP Sara, no, pag-snub dito sa ating Pangulong si PBBM, PBBM, <laughs> kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayan. Okay, so mabilisan po, no. Yan na nga po, no, mainit-init, eh, sumagot na po kagad ito pong dating spokesperson ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no, dating Pangulong Duterte, na hindi siya, number one, hindi siya abogado, no, ng POGO, no, or ng Lucky Star 99. Sorry if I'm wrong, no, kung mali yung kung anong company man yan. Limutan ko na, wala tayong script. Then at the same time, hindi po siya nagla-lobbying, no, para dyan sa POGO na yan. Ano po ibig sabihin ng lobbying, no? Ibig sabihin po, to seek influence, no, or ini-impluwensyahan niya, no? Bilang siya taong gobyerno, ino-impluwensyahan niya, no? Gumagamit siya ng influence para ilapit yung POGO, parang ganun yung nangyari. I mean, yung sinasabing or lumalabas sa mga ano, balita kung i-interpret nyo po. Kasi kanina, habang nagbabrowse po ako sa ano, YouTube, sabi ko, ano kaya itatopic ko ngayon? <laughs> Ano kaya for the content ngayon, sabi ko. So nakita ko, may balita ang GMA, no? Na yun na nga, nakipag-meeting o nakipag-usap itong si Attorney Roque, dati daw noon, dito kay chairman ng PAGCOR na si Al Tengco. So syempre, alam niyo naman pong mainit ang usapan ng POGO ngayon sa ating bansa. Eh ano, naisip ko kagad na, ay, eto na yon, no? Naisip ko kagad na, kasi alam nyo, ang naisip ko nun, eh ito na, yung pag-uugnay, no, sa mga dating tauhan ng Administrasyon Duterte, no? At gayon din, of course, ng mga Duterte dyan po sa POGO. Dahil mainit na po usapan dahil nga dito kay Alice Guo. Then at the same time, yan na nga, yung pinag-uusapan ng POGO. Pero mabilisan po pag-usapan natin yung POGO. Yung POGO, yan po'y pinayagan sa panahon ni dating Pangulong Duterte para po makatulong, no, na makapag-generate ng funds sa gobyerno. Kasi nga po, nasa kalagitnaan tayo ng pandemic at kailangan na kailangan po talaga ng pondo, no? At syempre, panay pong ayuda natin dahil walang hanap buhay yung ating mga kababayan, no? So, sa kukuha ng pagkukunan ang gobyerno, mangungutang ulit. So, yan po nakitaan nila, no, ng ano, Ng tawag dito, ng posibleng pagkakitaan. Kaya ipinasok ang POGO. Ngayon, kabilat-kabilat na po yung mga issue, no? Ngayon, kung nakakasama na, dapat itigil na, di ba? Kaso ang nangyayari ngayon, eh tila idinidikit ito sa mga Duterte, no? Para tuluyan na talagang masira. Para sa akin lang, ano, ang aking ano dyan, aking assessment dyan, no? Aking ano, sa nakikita ko, no? Eh, yan na yun. Diyan na papunta lahat yun. So alam nyo naman, join forces na against Duterte dahil napakalakas pa rin po ng mga Duterte. At uunahin muna, yan, katulad ni Atty. Roque, isa sa mga solid supporter ng mga Duterte. So una pong inatake sa kanya, yung kasarian niya, no? At ngayon, ito naman ngayon. Kaya sumagot na po kagad siya. Well, kayang depensahan ni Atty. Roque sarili niya, no? Dahil napakamagaling na lawyer yan, no? So abangan na lang po natin ang mga susunod na mangyayari dyan, ano po. So yan lamang po ang ating take dyan sa nangyari na yan. Again, it's my speculation. It's my own thinking, ano po. Dahil ako po, yun nga sinasabi ko eh, na dapat sinusuri niyo po yung pagbabalita. Kung anong motibo ng ibang mga balita, di ba? Tulad niyan, pag nabasa niyo po yun, iba po ang magtutwist sa isip niyo eh, di ba? Tapos iginigiit pa nga daw, no, na siya po eh abogado ng POGO, eh tinanggi niya, no? Hindi siya abogado at di niya rin alam kung bakit nakalagay sa chart yung kanyang pangalan. At sabi naman niya, kung siya talaga or kung sino man ang legal counsel ng isang kliyente, eh, hindi niya ito maitatanggi or hindi ito maitatanggi at anong dahilan, anong rason bakit itatanggi ito, di ba? Kung ang mga akusado nga sa malalaking kaso or maliliit, eh may mga legal <laughs> counsel. So there's no reason to deny it, no? Pero sinabi niya, diniin niya na hindi talaga, no? Panoorin niyo na lang po, no, sa kanyang YouTube channel, no, yung kanyang 6 minutes video, no, ng kanyang statement. Okay, pangalawa po, itong tila pag-snub ni VP Sara dito kay PBBM, no? Dahil nga dyan po sa palarong pambansa na supposedly dapat daw eh kasama siya dyan sa opening ceremony. Pero minabuti po ng ating VP na puntahan na lang or bisitahin yung mga coaches and players na nandyan sa ospital, no? Mga na-injured, nagkasakit habang sigurong nagpe-prepare sila, no? So maganda po yun dahil syempre feeling down yung mga tao. Imbis na magpunta siya doon sa opening ceremony, eh maganda po doon pang-boost ng moral, no, ng mga coaches and players, no, na nandyan sa ospital dyan sa Cebu. At kesa po makipagplastikan, no, dito sa ating Pangulo na nananahimik sa mga ano, banat sa kanya, di ba? So how can you Paano mo mapapakita na kaalyado ka, no? Nakatandem ka, na tahimik ka habang binabanatan yung katandem mo, <laughs> di ba? Then at the same time, ito pong si Gwendolyn Garcia, no? Si Governor Gwen, na lumipat na, no? At nandyan na nga sa panig ng administrasyon. Well, ganyan po talaga, di ba? So yan siguro yung mga iniwasan. Sa tingin ko lang, no? Spekulasyon ko lang, at di lang naman ako, no? <laughs> Marami pong nag-iisip niyan na di talaga plastic ang pangalawang Pangulong Sara Duterte, no? At talagang ano, mas maigi nga na nagpunta na lang siya doon para bisitahin ang ating mga coaches and players dyan sa hospital sa Cebu. At gayon din, mukhang napabalita po na hindi daw di umano atin ito sa SONA ng Pangulo. So that's it, ano na po yan, no? Malaking ano na po yan na hindi man aminin ng pangalawang Pangulo, pero siya po ay opposition na. Totoong opposition na, hindi po yung liberal na hindi naman nag-o-oppose. Para sa akin, hindi naman dahil mukhang nagkakampihan na sila, no? So, yan lang po muna, no, ang ating mga komento ngayon. At tayo po ay magbabalik sa iba pa pong mga topics dito lamang po sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood.